Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong article published sa bilyonaryo dot com. Title: Philippines risk becoming the next Myanmar. P C C I's Brian Ang warns as corruption spending freeze stall growth. Ito, Vice President ng Philippine Chamber of Commerce in Industry, Mister Brian Ang, natatakot. Baka daw maging Myanmar tayo. Anong nangyari sa Myanmar? Nagkaroon ng economic collapse dahil noong twenty twenty-one nagkudita. So, after kudita, nagkaroon ng mga sanctions at uh, naghihirap ang bansang ito, Myanmar, dito sa ASEAN. Okay. The Philippines, once seen as a regional competitor to Thailand, Indonesia, and Vietnam, risked sliding farther behind its neighbors as corruption scandals and stalled government spending erode investors' confidence, according to Philippine Chamber of Commerce and Industry Brian, Vice President Brian Ang. Ito, sabi niya, while the Philippines used to compete with the likes of Thailand, Indonesia, and Vietnam, it is now on the brink of becoming the next Myanmar. Ang said in an interview on Bilyonaryo News Channel, Follow the Money. Sabi niya, if you recall, our name was always synonymous to Thailand, Indonesia, and Malaysia. But today, I wouldn't even call us a puppy economy. Everything is just slowing down. Humihina talaga ang pagnenegosyo sa bansa, lalo na yung public spending. Ang said that neighboring countries have strengthened their manufacturing and agriculture sectors through consistent government support and subsidies. In the Philippines, the government has no budget to help yung manufacturing and agriculture sector. He said both businesses and the public are losing patience with the government's handling of corruption cases tied to flood control and other projects under D P W H. The scandal, he said, has led to tighter controls on fund releases, with officials reluctant to sign checks, even for legitimate expenses and projects. Ang warned that reduced government spending could weaken consumer demand, the main driver of the Philippine economy. Takot nang pumirma ang mga government officials ng mga pag-release ng pondo. Baka <laughs> maitulad sila sa, alam mo na, yung mga iniimbestigahan.
Kaya lower spending na ngayon ang Pilipinas, yung main driver of Philippine economy, yung uh, consumer demand, pababa ng pababa. Di, ang economy natin talagang maapektuhan. Uh, sabi ni Brian Ang, people keep saying we are the next Myanmar. I hope that will never happen. But that is not far from reality. Businessmen, at most, we will just be noisy. We go to the streets, but I don't know what military, armed forces, P N P will do. So, yun. Ang Man Myanmar, nag-join sa ASEAN noong nineteen ninety-seven. Kaya lang nagkaroon ng kudeta noong twenty twenty-one, uh, pinatalsik nila yung democratically elected leaders at dahil doon, nag-trigger ito ng economic collapse conf- compounded by international sanctions and its blacklisting by the Financial Action Task Force. So, wag yung mga nagsasabi na ang military, makialam na, magkudeta na. Ako, hindi ako sang-ayon doon. Dahil naranasan ko na po ang magsama sa kudeta nung panahon ng Cory Aquino. Yung nineteen eighty-nine, December nineteen eighty-nine na kudeta, nakasama ako, talagang everybody uh, talo. Sundalo, uh, rebelde man o pro-government, namamatayan, civilian nadadamay, and worst, ang economy natin babagsak pag mayroong kudeta. Kaya uh, against ako talaga sa kudeta. <laughs> Magtiis na lang ako. Hintayin ko ng another three years hanggang twenty twenty-eight para makaupo si V P Inday Sara. <laughs> Kudeta, never. Okay. Ang said that while foreign and domestic investors were still optimistic about the Philippines last year, ngayon ay wala na talaga. Kaya itong sinasabi ni Mister Brian Ang parehas sa sinasabi ng isang uh, big business group, yung uh, Employers Confederation of the Philippines. Last year, marami pang mga foreign investors bumibisita sa bansa, naghanap, nagtatanong ng opportunities paano makapagnegosyo. That was last year. Ngayon, itong pumutok ng ano, uh, scandal sa flood control projects and other infrastructure projects, zero na daw.
Halos wala nang bumibisita na foreign investors. Taliwas ito sa pahayag ng Pangulo. Ngayon lang, nagpahayag siya <coughs> sa isang press con nang dahil daw sa ginawa niya, nang dahil daw sa inexpose niya ang korupsyon, ayun, bumalik na <laughs> daw ang tiwala ng foreign investors. Nakakatawa talaga ang ating Pangulo or nakakaawa, either nakakatawa. Kanang, I don't know how will I describe him, yung tinatalikuran niya yung reality. Pinipilit niya yung sarili niya na everything is okay. Bumalik na ang tiwala ng foreign investors. Siya, presidente siya. Eh bakit taliwas sa sinasabi ng mga negosyante mismo? Itong mga negosyante ang main nga nakakaalam kung ano talaga ang nangyayari sa negosyo, lalo na sa mga foreign investors. Ako, mas naniniwala ako dito sa P C C I Brian Ang, dito sa Employers Confederation of the Philippines, na bagsak na bagsak na ang tiwala ng mga investors sa Pilipinas dahil sa korupsyon na inalaw, pinayagan ng administrasyong ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Tagaan na sin.
Salamat sa Ginoo nga ani og sa naghatag sa sin, salamat kayo.
Ug karon mo na dayon ni ang atop sa natagaan namo og yero. Mga sako gipang kunan rang dayon og habol. Mao na ni ang ilang atop. Ug karon mag-atop na ni sila.
Hay taga nga da bawa.
Ito naman na gyud si Kuya.
Salamat sa Ginoo og sa tawo nga nagtabang ani og
Mm.
salamat tungod sa iya pito na ka tuig ning akong sinaya pa gyud na pulian. Salamat kayo.
Mm. Lagi. So pito na ka tuig ya bago pa ka nakapuli og atop sa imong balay.
Oh, bago pa gyud na pito na ka tuig kaya pa gyud na napulian.
Mm. Mm. Ngano man niya sa kadugayon na wala ka nakapuli og atop? Yero.
Wala lagi, wala may kuan, walay budget.
Unsa diay imong trabaho?
Kuan ra, umara na igo-igo ra man, wala naman pangonsumo, di na gyud ka budgetan ang kuan gyud.
Uma. Atop.
Atop.
Lagi. So pila na diay imong edad?
Kuan na trenta.
Ang imong anak pila ka buok?
Tulo.
Tulo ka buok. So naga-eskwela na sila.
Oh, ang isa, ang duha wala pa.
Mm. So salamat kayo ya.
Oh, salamat pod.
Mm. Salamat kaayo.